Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po muli si Paring Bert sa ating Kape't Pandasal. Paano nyo malalaman ang Pinoy kung nasa ibang bansa kayo at maraming tao? Simple lang. Psst. <laughs> Ang lumingon Pinoy. Kapag tunay kang Pinoy, hindi mo matitiis na hindi ka lilingon kapag nakarinig ka ng psst. Pero kung minsan itong psst, yung sutsot, ay nanggagaling po sa Diyos. Sinusutsutan ka, binubulangan, kinakalabit ka. Hoy, baka gusto mong magpare. Baka gusto mong magmadre o magpastor, mag-lay missionary o mag-imam. Ito pong sutsot ng Diyos na personal at personal na paraan ay tinatawag na bokasyon. Tinatawag kang personal na personal para sa isang natatanging misyon. Ipagdasal po ninyo yung mga pari, katulad ko po, medyo kakaunti na lamang po kami. Ganon din po yung mga madre. Sayang, ang ganda-ganda po naman ng aming buhay. May ibang klase pong saya at kahulugan itong bokasyon ng pag-aalay ng sarili at buhay para sa Diyos at sa bayan. Panginoon, sana po sutsutan niyo po ang ibang mga kabataan. Malay niyo po, may iba sa kanila na tumugon dito sa isang natatangi at napakagandang bokasyon.